Masyado may
Uh, ayan po, kasaka oh, yung mga kasama ko. Ayan. Ayan sila. Ah, medyo merienda muna. Nakasuklob na ako. <laughs> Init na. Merienda, merienda muna.
Pwede na boss, tama.
Oo.
Ano na kay tata niyo dito nila sa pagkalubog?
Ayun yung isa doon naman.
Tatan. Haba. Ha?
Dito sa kabila, hindi pa tapos. Oh, hindi pa naaani yung kabila na to eh.
Eh, dapat sila nagpapastura dyan, baka nabukit yan. Bagay, ano?
Kaya maiipit na siya dyan.
Haba na. Kukulong na sila.
Oh.
Eh, dito man na nakagayak na rin yan.
Kaya doon, magpapag-iik na sila doon. Oh. Mabilis talaga si Ronald. Malalaki na yung sabog ni Ronald eh.
Malalaki po ah. Nakauna po yun.
Sila nila Ingo.
Hmm. Eh, Nobyembre pa lang, nakaani na yun.
Ayan, oh. Sige po. Uh, next vlog na naman.
Grahe.
Okay, sige po.
Grahe. Unang linggo.
Ayan, oh.
Di man yata umabot ng adjust yata. Alas nuwebe. Hmm. Halos pagkasunod.
Eh, ano sila kasi doon, na malap malapit lang sila sa Tawtawan. <laughs>
Mga mataas po yung sa kanila.
Oh.
Mataas yun. Kaya pagkahupa nung baha eh, bumira na.
Ayan, oh.